Karangalan sa ring, si Tank Davis at ang Mayweather Promotions. Ang CEO ng Mayweather Promotions na si Leonard Ellerbe ay nagbibigay ng mga hint tungkol sa potensyal na laban sa Hunyo para sa WBA regular lightweight champion na si Gervonta Tank Davis. Binibigyang diin ang kagustuhan ni Tank na mamili ng mga kalaban.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Mahal ko kayo lahat.
Mahal ko kayo lahat.
And on my channel, Basta Sports, J.
Let's go.
Melo.
Best of Sports, J Melo.
Thank you. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Binibigyang diin ni Ellerbe na si Frank Martin, na ranggadong number 2 ng WBA, ay maaaring maging kabilang sa mga magiging kalaban ni Tank dahil sa kanyang pagsuporta sa mga dedikadong tagahanga ng boxing. Kahit na may mga kandidato tulad ni Shakur Stevenson at Vasily Lomachenko na nag-aabang, ang koponan ni Tank ay pumipili ng mas ligtas na laban upang pangalagaan ang kanyang matagumpay na karera. Pinupuri ni Ellerbe ang galing ni Martin, itinuturing ito sa kanyang mahusay na kakayahan sa boxing at pagtuturo ni Derrick James.
Gayunpaman, mayroong mga hindi naniniwala sa impluwensya ni Tank, sa pag-aakala na ang PBC ang nag-organisa ng mga laban sa likod ng kamera. Tinatanggihan ni Ellerbe ang gayong mga kritisismo, pinapaboran ang galing sa negosyo kaysa sa opinyon ng publiko. Kahit na hindi gaanong pinapansin ang hindi maipagkakaloob na record ni Tank, hindi naapektuhan si Ellerbe, nag-aalab sa kasiyahan ng mga punong lugar at ang tagumpay sa pananalapi na ito ay dala. Sa paningin ni Ellerbe, ang hindi mapantayang lakas at tagumpay sa pananalapi ni Tank ay nagpapatibay sa kanilang stratehikong pamamaraan, anuman ang opinyon ng mga tagahanga. Sa huli, itinataguyod ni Ellerbe na ang kanilang formula, na pinangungunahan ng mga desisyon ni Tank, ay nagtataguyod ng patuloy na kaunlaran sa larangan ng boxing.
Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.